Amo ni nga ginahambal ya guys, ya maglabutaw lang gid kita sa iban nga bagay, hindi lang sa pag-drive. Budlay na abi makabangga kita sa hindi amo. What? Sa totoo lang ya guys, no, isa ka pinakamabudlay nga obra ang pagiging driver. Mm, tandaan nyo na. Sa una-una ta daw kadali lang ang pagiging driver, pero sa totoo lang ya guys, pinakamabudlay ina nga obra. Kay tanan nga kaugat-ugatan nyo sa lawas nyo nagahulag gid ina. Sa pagiging driver abi ya guys, ya damo-damo ka gid ya kalaban sa dalan. Kaya halong-halong gid kita kung kita natulinan. Bisan ano ka pangape mo kung ginabatyag ka na sang katuyo mo, hindi ginaya mapunggan. Kaya ang himuon, magpahuway anay sa higad sang dalan. Nakabatyag naman gid kami sang katuyo ya guys, ya nagpahuway anay ako diriya. Hindi ko na maagwantahan ang katuyuhon ko kay two hours lang man ang akon nga tulog. Tapos nagbiyahe pa kami pa North Cotabato. Muna siya, mm, kita nyo daw palaka. Hindi man lang ako natulugan diri guys, pati ang mga upod ko natulugan man. Bisan ka pungko ka lang, ginakapoy ka man, amo na siya.
Huwag mong subukan.
Amo ni nga ginahambal nga daw ginbalbal ka man sang pito ka demonyo kung magbiyahe ka sang layo.
Masisira ang buhay. Layo.
First time ko man gid mag North Cotabato ya guys, ya na-enjoy ko man ang pag-drive pakadto diri. Mm, tandaan nyo guys, kailangan lang naton mag-enjoy. Kay nakabugtaw naman gid ako ya guys, ya nagkape anay ako.
Sana all.
Balaan nyo ang kape guys, kasugpo na ini sang akon nga kabuhi. Amo na siya. Pag ang tao pala kape daw kulang ang isa ka adlaw nila nga hindi makapangape, amo na siya.
Ari oh. Ano ni siya pinig? Pinig siya. Nami sa ilang kuan. Dako dahil. Native ko siya. Baka na lang ko siniyan. Oo. Ari daw oh, isa.
Sir Lito. Ito, anigi, yun.
May honey na.
Bayo na kamote, sir.
Pila sa kamote?
Kamote, tatlong kilo po, one hundred.
Napila ang kamatis, ari oh.
fifty lang.
fifty?
Opo, ang kilo.
Ari
one hundred, pwede thirty lang. Sa kilo eh.
Ini kay kamatis sa kilo. Ha?
Sir, magbakal ka na lang money, sir.
Pila tanan na akon?
Bali, one fifty lang po.
one twenty. Dahil lang basi may harap.
one fifty.
Mabakal na gid ko. Bot sa iya.